Tinatayang tatlumpu't limang libong pulis ang idineploy ng P N P sa buong bansa para masiguro ang maayos at ligtas na C O C filing. Ayon kay P N P spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, dahil na rin yan sa mga namomonitor na mainit na political rivalry sa iba't ibang lugar sa bansa. Aniya, naging mapayapa naman sa kabuuan ang anim na araw na C O C filing at wala pa silang namomonitor na anumang banta sa kaayusan sa nalalabing dalawang araw. Samantala, kinumpirma rin ni Colonel Fajardo na bagamat pinag-aaralan pang mabuti, natukoy na nila ang areas of concern at, at election hotspots na mahigpit nilang babantayan sa papalapit na twenty twenty-five midterm elections.
Meron na po tayong uh, tinitignan na, uh, Sir Dominic, na mga, mga potential uh, election areas of concern, bagamat uh, wala pa po tayong uh, ilalabas niyan dahil uh, kailangan po itong dumaan sa masusing evaluation at assessment po ng uh, Joint Peace Security Coordinating Council na pinamumunuan po ng P N P at A F P at kasama po natin yung COMELEC dyan.